Hello guys, uh, magandang araw. So sana ay nasa maayos kayong kalagayan ngayon. So pasensya na kayong lahat kasi ngayon lang ako nakapag-upload ng videos ulit. Kasi syempre at uh, busy din ako. Kakarating ko lang dito sa Maynila guys. So ito yung sinasabi ko dati na galing akong Marilaque na kumakapit yung clutch ko. Talagang yung pag-uwi ko guys, yung galing akong Marilaque, talagang nagagrag na siya. Tapos pag traffic, namamatayan na ako. Nandito na ako sa may bandang Antipolo. Pagbaba dito sa amin sa may Highway two thousand. Kaya talagang suspect ko na, eh, talagang sa clutch ko na. Talagang dumidikit na siya sa clutch belt. Kaya ta talagang basag yung clutch assembly niya guys. So sabihin ko lang sa inyo guys, yung clutch assembly nito na nilagay ko is replacement. Kasi nung nagbiyahe ako ng Parañaque, bigla akong tumirik. Tapos at uh, hindi na siya makaahon. Yun pala, naputol na yung belt ko. Kaya nagpalit na ako ng belt. So pag-check ko ng ano nito, pag-check ko ng clutch assembly niya, so yung stock nito is talagang napakanipis na guys. Kaya nagpalit na ako, na pinalitan ko ng replacement. Kaya ito yung nangyari. Mahirap talaga guys. Payo ko lang, talagang mas maganda pa rin yung orig na clutch niya. Kasi ako guys, hindi ako mahilig sa replacement, pero pag no choice ka, wala kang mabilhan or ano, ayan, ito yun guys, yung clutch assembly na to is uh, sa G Y six to guys, na aftermarket lang siya. So pangsamantala ko lang sana siyang nilagay, eh hindi naman biglang may rides. Uh, nagyaya ang tropa, kaya dinala ko to doon. Kahit mala medyo malayo. Ito yung nangyari sa kanya. Nabali yung kabilang labi guys. Ayan o. Oh. Bali. Kaya pala kumakapit na siya sa belt. Kaya yun, uh, sana sa iba na nagbabaklas or nagbabalak na magpalit ng mga replacement parts, so siguraduhin nyo lang na magandang klase guys. Kasi kung hindi magandang klase, uh, ganito talaga yung kalalabasan. Kaya yung dating ano nito guys, yung original na clutch assembly is uh, manipis na rin. So pinabanding, yun ang balak ko talaga ipapabanding.
Ayan. Okay guys, maraming salamat din sa panonood ng aking videos ngayon. At shout out sa mga nag-comment nung nakaraan kong mga videos uh, bago ko pagdating pa ng probinsya. Ayan yung dati kong ano guys eh. Ayan. Ayan, naputulan ako sa may bandang Parañaque. Yan yung belt. So nagpalit na rin ako ng original na belt na ang bili ko is uh, one thousand three hundred sa mismong Rusi.
Kasi sinishare ko din.
Maganda tayo, isa share ka lang din.
Oo. Oh, yan, di ba?
Ganda ng pagkadali.
Lalo na yung vlogger kong ano, customer dito.
Hmm.
Ayan. Ayan, oh.
Oo, oh, isi Ah, Densky, oo.
Vlogger ko yan. <laughs> Na. Oo.
Ano, parang naano ko na rin yan eh.
Oo, nakita mo sa nandun ako <laughs> interview.
Oo.
Eh, pinopromote niya ang ano ko.
Oo.
<laughs> Ah, sabi ko, okay lang.
Hindi, ano ko lang to dito sa Facebook ko. Na dito ako nagpagawa.
<laughs>
Oo.
Ayan, nakita mo ha.
Oo.
Wala na yung alog dyan.
Oo.
Eh, ganito na lang gawa ako araw-araw eh. O, di ba?
Araw-araw tayo. Ganda, wala nang ugaw.
Wala na. Ganda na yung takbo niyan. Natak na yan.
Hmm.
Kasi yung uga na yon nakakapagpadrag yan ng ano.
Hmm, nagdadrag tayo eh.
O, ayan. Eto, mga ano ka. Lalo pag naipag-groove mo yan, masisiyahan ka dyan.
Oo. Oo. Oo.
Eh, yung, yung groove na yan, sinabi din lang sa akin. Sabi ko, marunong pa sila sa original. Ay, totoo naman pala.
Oo.
Ah, sabi ko sa akin naman, no, ayaw.
Oo nga, yung iba hindi pinapagalaw eh.
Kahit yung maglagay ng ganito, eh wala naman yan eh.
Ay. Oo.
Eh, kaso lubog na yan.
Oo, wala yan. Lubog na.
<laughs> Para bumalik sa, oh, para bumalik sa original.
May bawas na yung ano eh. Bumalik sa original. Pero ngayon ko lang na technique yung ano mo tayo, yung nilagyan mo lang ng alambre.
Ah, tagal-tagal ko na yung ganyan.
Oh?
Oo. Ayun, oh, di ba? Wala nang alog.
Wala nang uga.
Ano natin isisipin yan.
Saan ka pa na uwi?
Ano patay sa may taytay?
Okay guys, ah, tapos na rin yung pinabanding natin. So dito ako nagpapabanding guys. Kay tatay. Sikat to dito, maraming nagpapagawa sa kanya. So maulan pa ngayon guys. Tingnan nyo yung gawa niya guys, napakalinis. At talagang yung dinagdagan niya yung haba ng pagkabanding niya guys. Mas mahaba pa sa stock. Ito na. Ito na yung napagawa natin guys at ilalagay na natin. So malalaman natin yung bounce nito mamaya kung iaarangkada natin siya. So diniskartehan na rin ni tatay yung sa clutch, clutch spring nito para mabilis yung balik niya. Hindi ako nagpalit ng clutch spring guys, stock pa din. So may technique siyang ginawa dito, nilagyan niya lang ng alambre. Kaya nagulat ako kanina. Nung pagpagawa ko sa kanya is uh, nilagyan lang yung alambre. So yung mga technique na yan guys, eh discarding Pinoy lang. So yung pagkalagay niya guys, oh, yung clutch is dinagdagan niya, yung kapal hinabaan niya. Kaya talagang kapit na kapit to dyan sa belt. Pag ano natin, saktong-sakto. Kaya pinaka ano, napaka-sureball talaga gumawa ni tatay. Kaya sa iba na ano, yung gustong magpa clutch rebonding, yan, doon lang kay tatay. Sa may mismong Taguig yun guys, sa may Hagonoy. Okay, ito na, salpak na natin para malaman natin yung birada nito, yung hatak niya. Alright, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood ng aking videos.
Wala talagang kasabit-sabit.
Ayan, maganda yung ano guys, yung clearance niya, yung plate. Hindi na tulad nung ano na sumasama. Nakalagay na po siya. Ayan. Tapos, uh, test natin. Okay. Ayan. Ayan guys. Umiikot na siya pero hindi ano. Ayos na ayos talaga si tatay guys. Okay yung pagkagawa. So, iba dito, comment lang kayo guys kung meron kayong itatanong. So, kung alam ko naman is uh, sasabihin ko naman sa inyo. Yung mga nalalaman ko lang guys. So, medyo mahaba-haba na rin yung pinagsamahan na, namin ng R F I ko na to. So, nakikita ko sa forum, maraming nagrereklamo na ganito, ganyan. Pero talagang Yung motor kasi pag hindi natin alaga, talagang bumibigay din talaga. Pero swerte ako dito sa R F I ko. Nung pagkuha ko nito, ang daming nangyayari, ang daming dami kong ginawa. Pero ito pa rin siya, hindi bumibigay at patuloy akong sinasamahan sa bawat rides ko sa buhay. So ayan guys, maraming salamat sa lahat. At sa susunod ko ng mga videos, marami pa akong tutorial na ibibigay sa inyo. Sana panoorin niyo yung mga tutorial ko at sana makatulong rin ako sa inyo. Maraming salamat.